Good morning! <laughs> Yung dalawa sa likod. So, papunta po kami sa beach ngayon.
Morning.
Oo, maglalakad-lakad ang buntis, hindi ako. Si Miloy.
Kahit na upo ka lang. Upo ka lang.
Hindi tayo nagdala ng ano, upuan.
Ah. <laughs>
Oo nga, yung kulay itim, no? Sa likod meron tayo ng kotse.
Hmm. Ay, oo, isa.
Oo.
Alam ko merong isa dyan eh.
So, kailangan kasi maglakad-lakad ng buntis at perfect place ang beach. So, araw-araw na to.
Araw-araw na.
Si Buji bukas pag wala siyang maaga.
Para hindi madapa. Ah. <laughs> Kasi po, naglakad ako sa bukid, natipalok po ako.
Palo siya eh.
Oo, dun sa mga sira ng kalsada, no?
<laughs> Mm-mm.
Mm.
Bili muna tayo ng baon ah.
Tagilid pa.
Tapos niloloko niya yung sarili niya kanina. Tapos si S pala, no? <laughs> Naglakad-lakad po, si S pala.
Hindi ah.
Wag.
<laughs>
Praise the Lord.
Po na normal ang aking baby.
Kaya yan.
Mga ilang piraso, mga isang daang piraso.
Normal delivery.
Abo!
Yung mabilis lang, mga sampu lang siguro.
Nagpunta.
Oo.
May tinapay pa akong dala, oh.
three, six, nine, twelve.
Meron pa akong tinapay na dala, eh. Ayan, oh.
Ay, meron pa pala eh.
Ay, sabi niyo, ano eh, mainit eh. Sana meron. Kami naman ni Dada, since naka-leave ako, ah, sabi ko sa kanya, babe, punta naman tayo sa, ano, makahinga-hinga naman. Kasi maghapon talaga akong nasa kwarto, nandun sa may sala sa taas. As in, nakahiga, nakaupo. Sabi ko, mag-upo naman tayo sa beach. Ah, di, payag siya. <laughs>
<laughs> Pag buntis, walang magawa yan.
Ayun, napasama tuloy ako.
Oo.
Ang nagaluto ngayon, yung senior. <laughs>
Ay, di ba ano, di ba niyaya mo, na ano, nagyayaan talaga kayo?
Naiwan si tatay.
Oo, kami.
Mm.
Si Bunso, kaso may mga vlog yun.
Oo, kaya maaga akong nagising.
Eh, kaso sabi ko, pupunta din naman sila Ate Bing. Kila Ate Bing na lang para
Hmm.
Ay,
in case man na may vlog sila, di, di na maka-istorbo eh.
Hmm.
tama.
Yun nga ang purpose namin talaga, ang makahinga-hinga doon. At sabi namin maglakad-lakad ka.
Maganda rin naman kasi talaga ang ambience sa beach, di ba?
Mm. Kamiss din, katagal-tagal natin nakapunta. Namin pala.
Ako, aray ko, tagal-tagal ko na talaga hindi naka, ano, nakalakad.
O, tagal na. Siguro ano na.
Yung last noon, yung kami pa ng mga kaklase ko, ano pa yun, gabi pa yun, hindi pa ako buntis, <laughs> bago pa lang kami ni Fuji. Katagal-tagal samantalang kalapit lang din ng beach.
Ako matagal na rin. Siguro mga December.
Mm.
May nakita kaming mga kaharabas.
Buti pa sila Ate Jeng, ha?
Sila Ate Jean lagi nandoon.
Palagi yan. Kanina nag- nag-outfit ako. Outfit check tayo. Yan. Naka-black na maluwag na ano, trouser and then ano. Sabi ko, oh babe, naka-outfit ako. Sabay, <laughs> tawa ng tawa si, si Dada, outfit ka pa ha.
Medyo ka pala.
<laughs>
Ayun na sila tito.
Nagkakaroon na ako ng umagang sickness talaga. Ganun pala.
Meron na yan.
Hmm.
Feeling ko nga babae.
Two months, nagsimula lahat ng mga ano ko. Yung sinasabi dati po sa comment section na, swerte nyo naman ma'am, di nyo naranasan. Naku po, ngayon.
Danas na danas niya na.
Mapait ang bibig, palaging ano, palaging gutom, tapos duwal ng duwal, pag gutom. <laughs>
Ano nga ako sa'yo kagabi, naglabas ako ng alas diyes ba yun?
Mm.
Nanonood ka di ba yata ng Rebs one?
Mm.
Nagkakain ka habang naganood.
Talaga?
<laughs> Nagkakain pa siya habang naganood.
Kain ng tinapay. Hindi kasi ako pwede matulog ng gutom. Yung medyo ano. Ay nako, aywan. Binan ako ni Dada ng mga pika-pika.
Tagal pala.
Para kapag gutom ay ano, may pulutin, dukutin. Kaya nga ito, baon namin sa kwarto. Yan ang kinakain ko kagabi. <laughs> Yan, six A M na pero walang araw.
Wala pang araw, no?
Medyo makulimlim.
Cloudy, cloudy.
Pero mamaya lalabas yan. Okay lang, sakto lang yung painit mo mamaya. Ano, thank you, Daddy.
<laughs>
Panguto ko yan ngayon eh.
Daddy?
Oo, Daddy, Daddy.
Si Daddy?
Mm, panguto ko yan.
Kain na tayo.
Si Buje, ayaw niya daw magpatawag ng daddy or papa.
Ano, tatay?
Para kasi daw bading pag
Obo.
Oh, huwag ka maniwala kay Butchie na yan.
Ang, ang tawag daw dapat ay tatay. Sabi ko, ay bahala ka sa buhay mo, basta sa akin mama.
Tatay.
<laughs>
Magkaiba eh.
Bakit si Nico kakit-kit nga?
Kaya ba?
Daddy! Daddy! Di ba?
Kaya yun na sabihin niya si Nico, di ba na bading?
Ay!
Hindi na bading. Sabi na gano'n ni
Mm.
Cute-cute nga.
Okay nga, okay naman talaga ang tatay at o
Mami! Daddy!
Oo, tatay.
nanay. Ngayon nga lang, yung sa lolo't lola, gusto ko ang tawag nila sa lolo't lola nila, tatay o nanay.
Mm-mm.
Parang ganun ganon.
Mm. Parang ganun din sa amin.
Mm.
Yung sa side ni Papa, ang tawag tatay, nanay.
Mm.
Mm.
Lolo at lola namin.
Pero tinuruan namin si Nico na lola at lolo ang sabihin kay nanay at tatay.
Yun nga.
Dati yan, nagnananay na yan eh. Di ba, Nay na?
Nan.
Nanay na ang tawag ni Nico noon. Kasi ginagaya niya kami na nanay yung tawag namin kay nanay. Pero tinuruan namin, hindi, lola, lola. Ganun. Ay, gusto mo pala, nanay, tatay pala. <laughs>
<laughs> Hindi, sa anak natin. <laughs> Hindi sininigo.
Iba-iba pala.
<laughs>
<laughs>
Mm. Yan na ang aming bebe sa umaga. May kasamang bilbil pa yan.
Eh, kaso gusto rin. Ah, wag sa akin ah, doon lang. Doon.
Ayan rin, bebe niya rin yan. Pero lumabas na kanina. Bago kami umalis.
Paunahan daw kami ni Kuya Da. Asa nauna na yung kanya? <laughs>
Nauna na kanina, na-flash na.
Dalian ko daw, dalian.
I-flash na pala.
<laughs>
Dalian mo, babe. Chat ko sa kanya. Wala masyadong tao. Kasi pasukan na po ngayon. Yung pinakamalaking private school dito sa San Jose ay nagbukas ng klase ngayong araw. So, walang tao. <laughs> Kami lang. Solo nyo ang beach.
First day kasi ng class ng ano, private school ngayon.
Mm.
No, sa Divine.
Ay, malalim.
Ang taas ng tubig.
Lalim ang dagat. Yan.
Dito lang eh, pwede naman to walkway naman.
Hindi rin mainitan.
Kami dada.
Yan o.
Sabi, lakad po muna kami.
Lakad-lakad muna kami. Samahan ko yung buntis.
Pero kahit malalim, lalakarin niya.
Ayan oh, pwede oh.
Magapaalam.
Diyan lang sa pangpang lang naman.
Ah, maganda. Wala nga halos talaga naglalakad ngayon.
Malalim
Wala nga oh.
Taas.
Taas kasi ang tubig.
Ang taas ang horn.
Oh, meron din doon oh. Siguro maganda doon daw.
So dito kami, dada kami manginginain.
At syempre merong ano, dala si nanay na kape. <laughs>
At magpi-picture taking. Picture mo nga ako din. Wow. <laughs> Paano naman iwanan ng mga anak yan sila nanay? O, tingnan mo.
Ha?
Diba?
Ano na?
Sinasamahan pa ang asawa ng anak niya mag ano, maglakad.
Ah, tawag dito.
So, picturean mo ako. Mag ano tayo, photo op.
<laughs> Kalayo agad nila oh.
Ano yun?
Oo, ayun oh.
May nakilala yata si nanay doon na kumare, oh.
Tayo.
Ah, si tita?
Dito ko rin. Dito.
Ay, oo nga, ano, ayan si Tito Boy, oh. Ayan na.
Dito mo lakad tayo.
Ano, timpla muna akong kape.
Paaraw-araw muna ang buntis. Pakita mo si baby, dali, pakita mo si baby. Hmm. <laughs> Kalaki na agad, no? Bilbil lang po yung iba dyan.
Oh, bilbil pa yung iba.
Pero meron talagang lumaki sa akin na natuwa talaga ako. <laughs> Na dating maliit.
<laughs>
<laughs> Tawa ka ah.
Ay, may mga upuan naman na doon, oh, pala, oh. Upuan ba yon?
Oo, upuan.
Oh, ganda. Zoom natin, wait. May upuan na pala dito. Yun, oh. Hmm. So, titimpla muna ako ng kape.
So, ayan na agad sila. Parating na. thirty minutes pa lang ta silang naglalakad. Or wala pa nga, twenty lang, no?
Ah, mga ganun lang.
Kasi six ten tayo dito. Kabilis naman maglakad yung dalawa na to. <laughs>
Hindi, lakad eh. <laughs> Ayan, sama nila si Tita Puring. Tito Boy kasi nandun pa, nakaupo.
Nakakamiss magkape. Hindi man talaga ako mangangape, pero parang kung kailan hindi pwede, parang, ay, sarap magkape.
Hindi ka kita.
Ah, dancers natin tita.
Sa paglalakad. Hello! Oh, sakit na yata ang baywang ah. Mukhang lalabas na.
So, yun. Yan na sila.
Ayun.
<laughs>
Sumakit ang baywang mo pala?
Ang layo.
Hindi bago. Ay, isang ano pa lang eh.
Layo pala.
Ay, parang laki na agad yan.
Ay, si Ti.
Ilang buwan na ba yan?
Pa. <laughs> Magti three months na po.
Parang ang laki na agad. Bilang iba. Ay, kaya pala.
Bilbil pa lang po iba.
Oo. Sarap sana maglakad. Ayun, si Bicol.
Saan ka, tita, mag-ano? Mag magsayaw? Dito?
Diyan ako nagasayaw.
Kaso maano po, ma...
Da, dito, da.
Matubig.
Hindi, wala naman. Sila lang ni Billy.
I-outfit check mo si tita. Ah, diba?
Outfit check. Ah!
Ang Zumba yarn.
<laughs> Araw-araw eh.
Kaya nga po. Dito po to.
Ay, kaysa naman sa bantayan ko lang siya na ano doon, ay di abang naghihintay ako sa kanya.
Exercise din po ngayon.
<laughs> Sumba-sumba din.
Wala naman.
Kape so. Sige, kakape na ako bago umalis.
Doon pa si Tita Boy, oh.
Ikan ko na to doon. Ah, diyan ka uli maglakad.
Ah, sige po. Ha?
Diyan ka uli maglakad.
Oo.
Baka sabihin niya ay,
Dito tao, pwede na dito.
Iniwan na lang.
pwede rin man dito ah. Dito na.
Ang ganda na dito.
Oh, masarap doon at uh, dagat ang langhap mo. Ah, tama.
Baba rin kami dyan mamaya.
Baba ka lang dyan, Bing, oh. Magpa-ihit na.
Para
Uy, tingnan mo may bumibilog doon. Ano yun?
Saan?
Yun o, sa may... Parang may lumalangoy kanina bumibilog.
May puso ka na eh? Wala.
Wala na. As in, bumibilog siyang pag ganyan, no?
Meron dito bata na dala kahapon.
Tapos palakad ng palakad. Ibig sabihin, may lumalangoy, ano?
Maganda sana maglakad, kaya lang ang dami ng yung ano baga ng dagat. Yung mga damo-damo sa dagat.
Ah.
Harang.
Seaweeds.
Ma'am.
Kape na, Nay.
Ang kami na nga.
Kaya ko tissue.
Saan sa'yo, Nay?
Wala pa.
Ito yung akin?
Siguro eh. Punta natin.
Sakto yung putok ng araw.
Pawisan. Oo.
Hindi pa masakit sa balat.
Hindi pa nga.
Saktong-sakto po yung six thirty na dati, ah, six ten na dating namin dito. six thirty na ngayon. At nakapag picture taking na kami ni Dada. <laughs>
Pandesal! <laughs> Pandesal.
Magkano na ba to ngayon?
Dos.
Dos na to? Saan makaliit?
Hmm.
Hmm.
Lagi.
Ganun na po kamahal ang harina.
Samantalang dati, piso dalawa. Na?
Ewan ko, na, hindi ko naabutan yata yung piso dalawa.
<laughs> Piso isa.
Ay, meron.
Piso isa? Ah, hindi.
Pero sulit naman, ang lambot-lambot.
Pag dos, pag dos dati, abo, kalaki-laki na. Ngayon, tignan mo, kaliit na, oh.
Ganun talaga.
Ang sarap ng pandesal.
Gusto kong pandesal yung ano, malunggay pandesal. Mga, yung mga tigli limang piso. Sulit na kasi malaki na yan. Malaki siya.
Nga, masarap din nga.
Hmm.
Hmm, ikaw naman magawa.
Natawa ako sa pandesal. Speaking of pandesal.
No?
Yung may cheese, yung pandesal with cheese.
Ah, yung cheese niya, ganun-ganun, oh, kaliit-liit.
<laughs> Parang gano'n.
Sabi ko, asan kaya yung cheese nito? <clears throat> Ganun yun, yung malunggay cheese pandesal. Yung cheese niya, ang liit-liit.
Kaya nga.
Kape. Ay.
Ano, anak ko,
Bawal kape na.
Hmm. Pwede yan. Pag trenta dyan, pwede nga yan eh.
hindi lahat yan.
<laughs>
Hindi lahat yan da. Ano, little lang little. Kaya na sa certain amount.
Di pa ako pinagpapawisan. Ano ba yan? Naka-jacket pa man din ako.
Kaya nga.
<laughs> Hindi ka naman daw kasi naglakad. <laughs>
Hindi. Ganyan lang.
Mga pinagpapawisan na ako.
Barin mo kaya iyang ano mo.
Tara, baba tayo.
Doon lang din, oh.
Ayun si tita, oh, di ba? Our very energetic tita. Nung kabataan namin, no? <laughs> Sobrang daming puting ano, shells.
Para kang si Rabons ah. Mm.
Sabi ni ng may isang ano, sana raw magkwento si Harabons ng kanyang kabataan. <laughs> Sabi lang yan.
<laughs>
Malikot.
Pag ano siguro, medyo mababaw, maraming puting every time na pupunta ako dito, bitbit ko yung mga shells, tsaka batong puti. Same na same kami ng trip ni Ate Jing.
Pinagmanahan pala si Nico eh.
Mm. Oo, mahilig sa shell.
Sarap pala mag, ano no? Paaraw ng ganitong oras.
Oo, oh,
Oo.
Pagka nagpapaaraw ako ng alas otso, alas nuwebe, sakit na sa balat eh.
mapawis ka. Hindi, parang malilim siya ngayon ng ano.
May mga ulap-ulap pa kasi doon na yun. Hindi siya gaano masakit sa... Pero anong oras pa lang naman? Alas siyete. Kaya okay, okay. Ay, wala pa alas siyete yata.
Mag seven pa lang.
Magsi seven pa lang, kaya di pa ganong masakit sa muka. Sa balat yung araw.
Masarap magpawis.
Hmm?
Masarap magpawis.
Hindi ka pa nga pinagpapawisan.
Meron na, sa kabilang side lang. <laughs> Naka-jacket pa ako ng makapal ah.
Ayun na sila tita.
Hmm?
Ay, na sila.
Ay, ayun.
Nakaraos lang siguro ng
Yun. Uwi na sila, tita.
Hindi talaga magsundo. Oo.
pag tita magsumba talaga.
Tapos yung,
Ano, bukas ulit, buntis?
yan, sige.
Aro. <laughs>
Suportahan ka namin na paglalakad para pati ako.
Gusto pala yun.
Bukas ulit. Bukas ulit, buntis?
Kaya nga ako nang aaya eh. At ang isang buntis pa.
Ayoko. Ayoko na magpaaraw. Paparaming kain ko. <laughs>
Kahit saan ka naman, kahit di ka naman dito, marami kain mo eh.
Iba pala ang pinunta.
Kain pala.
Po.
Kumulimlim pa oh, sarap sa pakiramdam no.
Sarap. Bumaya pa.
Kaya Kita yun, oh, feeling ko kasi buntis ko rin.
Ha?
Oh, yung nakalabas. Feeling ko buntis din yun.
Hmm. Magla
Nagaya mo. Nakahawak sa tiyan lagi eh.
Mm.
<laughs>
Ay, oo nga.
Si Ann, pwede yan araw-araw. Ikaw hindi.
Hindi nga.
Hindi, painit lang.
Hindi rin pwede. Magapwersa, magapwersa siya ng akyat baba sa mga hagdan.
Ay, oo.
Ibe-bed rest ko nga siya. Isang buwan po siyang bed rest starting today.
Kahapon.
Ay, starting kahapon pa pala.
Nag-first day lang po ako ng klase, tapos yun na rin yung last kasi dumating na yung sub ko. Kasi bago pa man mag-start ang ano, ang pasok, nagsabi na yung O B namin na talagang kailangan ko mag-rest. Pero pinilit ko lang tapusin yung ano, yung brigada. Kasi wala namang hindi ready yung room natin, 'di ba? Syempre dapat ready. Tapos first day, syempre bawal talaga na wala yung teacher sa school. Tapos Tuesday ayun, nahanapan na ako ng sub. So Wednesday ngayon, baka ang upload nito ay Friday pa.
Mm.
Yun, okay naman. Kailangan talaga ng rest.
So, yun.
Mm, dala ko rin yung gamot ko dito kasi ganitong oras, maya-maya, inom na. Folic and uh, Duphaston.
Ah, nagliligpit na nga po si nanay. <laughs> Huwag mo, akin to na, akin. <laughs>
Kaya nga sinisi niyo, eh. Baka sabihin nila sa amin ito.
Let's go na.
Go.
Ma- maabutan tayo ng ano, ng,
Kala ko picture. <laughs> Kala ni nanay picture din.
Kala ko picture eh.
tawag dito, maabutan tayo ng traffic.
Yeah, seven.
Banda doon sa ano, Rob.
Dito tayo magdaan, no? Shortcut sa Bagong Sikat.
Ay, oo, pwede.
Oo, dyan tayo magdaan.
Sa Bagong Sikat. Para, kasi dito traffic na talaga to.
Di or dito, tas Biculan.
Pwede rin.
Yan, salamat guys sa panonood sa aming simpleng, simpleng, simpleng vlog.
Ang susunod nito, mga anak na ka. Charot.
<laughs> Naka ano na, nakatutok.
Tapos no, ang panganganak, ang panganak ni Meloy,
Yung nagaga... Lakad ulit tayo. Uh,
Naka-live.
total August na ngayon. Baka birthday pa.
oh, hindi pa. thirty pa one man pala.
Hindi ah, hindi.
Eh, August na ma-upload kasi.
Ay, okay, okay.
August na. So baka birthday pa ni na, ka-birthday pa ni nanay.
Magiging ka-birthday ko yan.
<laughs> August fourteen.
Malayo na daw yon.
Malayo.
Malayo na raw, sabi ni Miloy.
Ang birthday ko.
Aray! Ano na ay?
So fourteen daw ang birthday ni nanay.
Sa forty.
Daw nag-iisip na nga ako ng ano, ng iluluto eh.
Nagparinig na agad.
<laughs> Salamat po sa panonood. God bless everyone.
Bye-bye po.